Walang hanggan at mabait na Diyos, narito kami sa iyong presensya upang purihin ka at parangalan ang iyong pangalan. Kami ay nagpapasalamat sa regalong buhay, sa bawat pagkakataong ibinigay mo sa amin ngayon at sa lahat ng iyong pangangalaga sa aming paglalakbay. Kinikilala namin na ikaw ang lumikha ng lahat ng bagay at, nang may pagpapakumbaba, isinusuko namin ang aming mga puso sa iyo, hinihiling na hubugin mo sila ayon sa iyong kalooban. Panginoon, salamat sa pagpapaalala sa amin na kami ay mga buhay na templo ng iyong Espiritu, mga santuwaryo na nagdadala ng iyong presensya sa bawat sandali ng araw. Tulungan kaming yakapin ng malalim ang katotohanang ito at mamuhay ng may integridad at pagpipitaga. Hinihiling namin, Ama, na iyong ipadala ang iyong banal na Espiritu upang buksan ang aming mga isipan at ihanda ang aming mga puso habang kami ay nagbubulay-bulay sa iyong salita. Maging liwanag nawa ito sa ating mga landas at pakainin ang ating kaluluwa. Bigyan mo kami ng pang-unawa upang maunawaan ang mga aral na iniwan sa amin ng Panginoon at karunungan upang magamit ito sa aming pang-araw-araw na buhay. Kami ay iyong mga anak at nais naming luwalhatiin ka sa buong buhay namin, iniaalay ang bawat kilos, pag-iisip at desisyon para parangalan ka. Hinihiling namin sa iyo ang lahat ng ito at salamat, nagtitiwala sa pangalan ng iyong anak, si Hesukristo. Amen. Ngayon na ang panahon para patahimikin ang ating panloob na sarili at ibaling ang ating atensyon sa salita ng Diyos. Ngayon, pagbubulay-bulayin natin ang isang sipi mula sa unang liham ni San Pablo sa mga taga-Korinto, sa Kabanata anim, bersikulo labinsyam at dalawampu. Inaanyayahan tayo ng talatang ito na pag-isipan kung paano natin dapat tingnan ang katawan bilang isang sagradong lugar, kung saan ang banal na Espiritu gumagawa ng kanyang tahanan at tungkol sa hindi matatawaran na halaga na ibinigay sa atin sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo. Ihanda ang iyong puso na salubungin ang mensaheng ito, na nagbibigay daan dito upang maipaliwanag ang iyong mga iniisip at gabayan ang iyong mga aksyon. Naway ang pagbabasang ito ay magpabago sa ating pang-unawa sa responsibilidad na mayroon tayo sa harap ng Diyos at magbigay ng inspirasyon sa atin na mamuhay upang luwalhatiin siya sa lahat ng ating ginagawa. Hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo, na nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos, at hindi kayo sa inyo, sapagkat kayo'y binili sa isang halaga? Kaya't luwalhatiin ninyo ang Diyos sa inyong katawan. Salita ng Panginoon, salamat sa Diyos. Ang mensahe ni San Pablo sa mga taga-Korinto ay tumatawag sa atin sa mas malalim na pagkaunawa sa ating tungkulin bilang mga anak ng Diyos. Ipinakita ng apostol ang isang katotohanang nagbabago: ang ating katawan ay hindi lamang bagay, ngunit isang lugar kung saan nananahan ang banal na Espiritu. Itinataas ng katotohanang ito ang ating pag-iral sa mas mataas na layunin at hinahamon tayong mamuhay ng mapitagan, na kinikilala na tayo ay pag-aari ng Panginoon. Ipinaalala rin sa atin ni Pablo na tayo ay nailigtas sa napakataas na halaga, ang sakripisyo ni Jesus, na nagpapakita kung gaano tayo kahalaga sa Diyos. Sa konteksto kung saan isinulat ang liham na ito, ang lungsod ng Korinto ay minarkahan ng mga gawain na walang halaga sa katawan at espiritual na mga halaga. Hinihimok ni Pablo ang mga Kristiyano na masira ang kaisipang ito, na nauunawaan na ang katawan ay hindi dapat gamitin para sa hindi maayos na kasiyahan o kasalanan, ngunit bilang isang instrumento upang luwalhatiin ang Diyos. Ang mensaheng ito ay nananatiling napapanahon habang tayo ay nabubuhay sa isang lipunan na kadalasang nagsusulong ng mga pagpapahalaga na binabalewala ang espiritual na dimensyon ng buhay. Ang tawag sa kabanalan ay nagpapahiwatig hindi lamang ng pag-iwas sa kasalanan, kundi pati na rin sa pagkilala sa papel ng katawan bilang pagpapahayag ng ating pagmamahal at pagsunod sa lumikha. Ang pagluwalhati sa Diyos sa katawan ay higit pa sa isang abstract na konsepto. Ito ay isang kasanayan na nagpapakita ng sarili sa mga pagpili na ginagawa natin araw-araw. Mula sa ating pangangalagang pangkalusugan hanggang sa ating mga saloobin at pananalita, ang bawat aspeto ng ating buhay ay maaring magpakita ng paggalang na ito. Itinuturo sa atin ng talatang ito na ang pamumuhay para sa Diyos ay isang mahalagang desisyon na kinasasangkutan ng katawan, isip at espirit. Ang kamalayan na tayo ay pag-aari ng Diyos ay nagbabago sa ating pananaw sa ating sarili at sa iba. Kapag naunawaan natin na ang banal na espiritu ay nananahan sa atin, nagsisimula tayong pahalagahan ang bawat bahagi ng ating pag-iral bilang isang bagay na mahalaga at sagrado. Kaya ang paanyaya ni San Pablo ay para sa atin na mamuhay sa paraang naayon sa katotohanang ito, gamit ang lahat ng ating pagkatao upang parangalan ang isa na lumikha sa atin at nagligtas sa atin. Ang pagdadala sa talatang ito sa pang-araw-araw na pagsasanay ay nangangahulugan ng pagbabago ng espiritual na pag-unawa sa mga konkretong aksyon. Kung ang ating katawan ay templo ng banal na espiritu, dapat nating pangalagaan ito ng may pananagutan. Nagsisimula ito sa mga simpleng pag-ugali, tulad ng pagpapanatili ng balanseng dieta, pagkakaroon ng sapat na pahinga, at pagpapanatili ng iyong kalusugan. Bahagi rin ng pangangalagang ito ang pisikal na aktibidad at emosyonal na balanse, dahil ang isang malusog na katawan ay higit na kayang maglingkod at lumuwalhati sa Diyos. Ang pag-alaga sa katawan, gayunpaman, ay hindi sapat kung pababayaan natin ang espiritual na aspeto. Ang ating mga iniisip, salita at kilos ay dapat na ginagabayan ng kalooban ng Diyos. Nangangahulugan ito ng pag-iwas sa nilalaman o pag-ugali na nakakahawa sa ating isipan o naglalayo sa atin sa Panginoon. Kung tayo ang tahanan ng Espiritu, dapat nating tiyakin na makakatagpo siya ng dalisay at magiliw na kapaligiran sa loob natin. Ang patuloy na paghahanap sa presensya ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagmumuni-muni sa salita ay isang paraan upang palakasin ang panloob na templong ito. Higit pa rito, ang pakikitungo sa iba ng may paggalang kabaitan at pagmamahal ay isang paraan din ng pagluwalhati sa Diyos. Ang pagkilala na ang bawat tao ay ginawa din ayon sa larawan at wangis ng Maylalang ay tumutulong sa atin na mamuhay ng may integridad. Sa mga relasyon, ang ating mga ugali ay dapat na refleksyon ng banal na espiritu na nabubuhay sa loob natin, na nagtataguyod ng kapayapaan at nagpapaunlad ng iba. Sa trabaho, pag-aral at pang-araw-araw na responsibilidad, maipapakita natin ang pangakong ito. Ang pagiging tapat, masigasig at kumikilos ng may kahusayan sa lahat ng ating ginagawa ay isang praktikal na paraan upang parangalan ang Diyos sa ating mga aksyon. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga dakilang kilos, ngunit tungkol sa kung paano natin isinasabuhay ang maliliit na sandali ng pang-araw-araw na buhay, na laging may layunin na ipakita ang banal na liwanag. Sa huli, ang katotohanang ito ay tumatawag sa atin sa disiplin. Ang kasalukuyang kultura ay kadalasang nagtataguyod ng mga pagmamalabis at mga gawi na nakakapinsala sa katawan at kaluluwa. Kailangan nating maging matulungin at handang magsabi ng hindi sa kung ano ang lumalayo sa atin sa Diyos at sa kung ano ang naglalapit sa atin sa Kanya. Kaya ang bawat pagpili na ginagawa natin sa araw-araw ay nagiging isang pagkakataon upang ipakita ang pasasalamat sa sakripisyo ni Kristo at para luwalhatiin ang Panginoon sa lahat ng bagay na mayroon tayo. Naway baguhin ng kamalayan na ito ang ating mga nakagawian at ilapit tayo sa layunin ng Diyos para sa atin. Ang ideya na tayo ay mga templo ng banal na espiritu ay direktang nag-ugnay sa batas ng pag-akit kapag naunawaan natin na ang ating mga iniisip at saloobin ay dapat magpakita ng presensya ng Diyos sa loob natin. Itinuturo ng Law of Attraction na kung ano ang pinagtutuunan natin ng ating enerhiya at pinagtutuunan ng pansin ay may posibilidad na magpakita mismo sa ating buhay. Gayun din kapag nakilala natin na tayo ay binili sa mataas na halaga at tayo ay pag-aari ng Panginoon, tinatawag tayong iayon ang ating mga hangarin at kilos sa kalooban ng Diyos, na umaakit sa mabuti, makatarungan at nakapagpapasigla. Nangangahulugan ito na ang ating mga iniisip ay dapat na naayon sa mga banal na prinsipyo. Kapag pinupuno natin ang ating isipan ng pasasalamat, pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, lumilikha tayo ng magandang espiritual na kapaligiran para dumaloy ang kanyang mga pagpapala sa ating buhay. Gayunpaman, ang batas ng pag-akit mula sa isang Kristiyanong pananaw ay hindi lamang tungkol sa pagnanais ng mga bagay, ngunit tungkol sa pagtitiwala sa Panginoon na ibigay ang tunay na kailangan natin. Sa pamamagitan ng pagsuko ng ating sarili sa kalooban ng Diyos, binubuksan natin ang ating sarili sa pinakamahusay na inihanda niya para sa atin, kahit na ito ay higit pa sa ating iniisip. Higit pa rito, ang pagkilala sa ating katawan bilang banal na templo ay nakakatulong sa atin na makaakit ng mga karanasang nagpapakita ng pagpipitagan na ito. Ang paraan ng ating pag-alaga sa ating sarili at pagpapakita ng ating sarili sa mundo ay nagpapadala ng mensahe, hindi lamang sa ating mga panloob, kundi pati na rin sa ating mga panlabas. Ang mga salita ng panghihikayat, mga pagkilos ng kabaitan at isang postura ng pagpapakumbaba ay umaakit sa presensya ng Diyos at lumikha ng isang banal na bilog ng espiritual at personal na paglago. Sa kabilang banda, ang mga negatibong pag-iisip, takot at pansabotahe sa sarili ay maaring magpahina sa ating koneksyon sa Diyos at hadlangan ang mga pagpapalang nais niyang ibuhos. Kaya naman, mahalagang pagyamanin ang positibong pananaw at humanap ng inspirasyon mula sa salita. Laging alalahanin na ang Panginoon ay nananahan sa atin at nais ang ating ikabubuti. Kapag nagtitiwala tayo sa Kanya, ang ating mga hangarin at intensyon ay magsisimulang magpakita ng Kanyang kalooban, at binabago nito ang ating naakit sa ating buhay. Ang pamumuhay bilang mga templo ng banal na Espiritu ay nag-anyaya sa atin sa mataas na pamantayan ng pag-iisip, salita at kilos. Ito ay hindi lamang isang bagay ng pag-akit sa kung ano ang gusto natin, ngunit ang pag-alin ng ating buhay sa kung ano ang lumuluwalhati sa Diyos, na nagpapahintulot sa Kanya na gumawa sa loob at sa pamamagitan natin. Naway maakit natin araw-araw ang lahat ng mabuti, dalisay at totoo, na nagpaparangal sa isa na gumawa sa atin ng kanyang tahana. Papasok na tayo ngayon sa isang espesyal na sandali ng panalangin, kung saan itinataas natin ang ating kaluluwa sa Panginoon at kumonekta sa kanyang buhay na presensya sa loob natin. Matapos pagnilayan ang tawag na maging mga templo ng banal na Espiritu, isinusuko natin ang lahat ng ating pagkatao sa Diyos at hinahayaan niyang baguhin ang ating buhay, na binabago ang ating lakas at layunin. Ibinigay sa atin ng Panginoon ang Espiritu bilang isang kaloob upang gabayan, aliwin, at palakasin tayo sa bawat sitwasyon. Panahon na upang buksan ang ating mga puso at hayaan siyang ganap na manahan sa loob natin. Sama-sama tayong manalangin na tinatawag ang pangalan ng Ama ng may pananampalataya at debosyon. Naway bigkasin ang bawat salita ng panalangin ito ng may pasasalamat at pag-asa, na kinikilala ang napakalaking pagmamahal ng Diyos sa atin at ang kanyang patuloy na presensya. Nang may pagtitiwala, isama natin ang ating mga tinig sa langit, batid na dinirinig at tinatanggap ng Panginoon ang bawat pagsusumamo. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. A B A, Mahal na Reyna, Ina ng awa. Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
Mga anak ni Eva.
Sa iyo kami dumaraing. Nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawangis, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria. Ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Mahal na Panginoon, sa pagtatapos ng sandaling ito ng panalangin at pagmumuni-muni, nais naming magpasalamat sa iyo ng buong puso para sa iyong salita na nagpapalakas at gumagabay sa amin. Salamat sa pagpapaalala sa amin na kami ay iyong tahanan at ang banal na Espiritu ay naroroon sa bawat isa sa amin. Tulungan mo kami, Ama, na mamuhay sa paraang nagpaparangal sa iyo, na kinikilala ang mataas na halaga na ibinayad para sa aming pagtubos. Nawa ang bawat desisyon namin, bawat kilos at bawat pag-iisip ay sumasalamin sa iyong pagmamahal at iyong kabanalan. Palakasin mo kami sa aming paglalakbay, Panginoon, upang malampasan namin ang araw-araw na hamon at manatiling matatag sa pananampalataya. Turuan kaming pangalagaan ang aming katawan, isip at espiritu bilang mga sagradong templo. Naway kami ay maging liwanag sa mundong ito, na sumasaksi sa iyong kabutihan at hinihila ang iba sa iyong kaharian. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-subscribe sa channel at i-on ang mga notification para patuloy na makatanggap ng content na nagpapasigla at nagbibigay inspirasyon. Ibahagi sa mga komento kung ano ang pinakanagsalita sa iyo tungkol sa pagmumuni-muni na ito. Naway ang kapayapaan ni Kristo ay laging sumainyo at ang iyong pamilya, at nawa ang presensya ng Banal na Espiritu ay manatili sa iyong buhay. Amen.